Yan mo. Kita natin yun. Hmm? So ito mga kalitar, maghahunt tayo ngayon. Kasama natin yun ng tropa natin. Si, si Leo mga kalitar. Kasi siyempre kasama natin si Leo. Si Leo, <laughs> kailangan pakita si Leo. Kasi gagambahan na. Kasama natin si Potpot. Potpot, ah, Potpot. Matagal hindi nakikita si Potpot. Si Potpot. Ah, si Potpot. Si Potpot, naka ito mga kalitar, si Potpot kasama natin. Pati ang lalagyan mo. Oh, ang daming lalagyan ni Potpot to. Dalawa agad.
Wala kang laman eh.
Wala naman tapos yan mga si Bayaw. Ang aking kasama lagi sa YouTube dati sa paghahunt. Si Bayaw, ayan si Bayaw. Tapos si Jai, oh. Si Jai naghahanap na agad mga kalitar. Ayan si Jai. So, update na lang namin kayo pag makakita kami. Medyo malakas yung hangin. Pa, sana pagpalain tayo mga kalitar. Kaya tara, let the hunt begin. Si Potpot. Hindi mo kinuha, Potpot. Pala.
Ano?
Hindi, Potpot, doon ka sa kabila. Hindi, matagal, matagal. Okay, video mo. Potpot, doon ka sa kabila. So ito guys, nakakita kami dito. Una kita namin. Ang bali, una pala nakita namin kanina, ano, yung tungkuan. Pero ito nakita namin, tigre. Ayan oh. Oh, Potpot. Ito, so nakita na ni Potpot. So bahala na si Potpot dyan.
Mamaya na yan.
Hindi mo muna kanin.
Mamaya. Makukuha pa naman tatlo.
So ito guys, nakita dito si Leo. Leo, nasa nakita mo? Maliit lang. Dito?
Yeah, ayan.
Ah, doon. Maliit lang daw. So hayaan na lang muna natin. Maliit lang pala.
Ito makay makita ng sapot. Ayun oh, sapot, kuryente.
Bago pa ata. Yung mga kalitar. Ito muna yung gagawin natin ngayon. Sabi ko naman sa inyo, maghahunt tayo. Ito ko nakita nung nakaraan, sunod-sunod gabi. Oo, sobrang lakas kanina ng hangin. Hindi pa nalalabas. Para sa sapot ko. Oo ano, pula yan. Yan yung... Ito mga kalitar, nakakita dito si Jai. Pula.
Yun. Nakakita, oh. Grabe. Ayan, si Jay, mga kalitar, nakakita. Pakita mo nga, Jay. Yep. Si Jay nakakita, mga kalitar.
Mamaya ako, mamaya ako na kunin.
Tigre, meron dyan. Oh, meron daw doon tigre. Oh, video mo muna yung ano, pakita mo sa ating viewers.
Talaga pala man dyan.
Hmm?
Eh, nakakita tayo. Pula. Ayos yan, malaki. Nakatalikod siya doon. Nagbawas.
Pinuputol niyo yung sapot. Ayan mga kalitar, tigrihan naman ang papakita natin ngayon. The best talaga mga kalitar. Oh. Ganda.
Ang haba ng kalis.
Dami ka ba?
Haba ng kalis. Pwede yan eh.
Hindi na, hindi na ako ah. Saka na.
Mamaya pagbalik.
Sa kabila tayo ikot.
Balaga.
Oo.
Ayun na. Ha? Magaling ka na.
Ito mga kalitar, nakakita tayo dito ha. Meron dito tigring itim. Nakita ni Potpot. Napakaganda rin ito mga kalitar. Ayan. Ano gamit ni Potpot? Yung maliit na ilaw. Meron din sa may bakod dyan eh, itim. Lino ko mata mo. Ito mga kalitar, bali nakakita ulit dito si Potpot. Si Potpot lang yung madalas nakakita. Ayan, saka si Jai pa lang. Saka si Leo may nakita hindi natin napakita. Ito Tagalog mga kalitar. Ayan.
Ganda ng kulay niya, buhay na buhay. So, dalawang cam yung ginagamit ko. Ito mga kalitar, ito ay Samsung. Samsung S nine. Grabe ang kulay kasi ng Samsung S nine. Ang tingkad, kaya maganda. No? Okay.
Pahinga ka muna. Hmm. Hindi ang mata ni Jay.
Ito mga kalitar, tayo dito, oh, Tagalog. Ayan. Another Tagalog. So, ngayon, naglalabasan na talaga mga kalitar yung gagamba ngayon, no? Grabe. Oh. Gising mo para makita. Gising mo yun, lalabas siya kulay na. Yan. Yan mga kalitar, oh. Grabe, oh. Ang laking Tagalog niyan. Pero hindi natin kukuhanin yung mga ganyan. Saka na mga kalitar rin, may hinuli pa. Oh. Oh, di ba? Okay. Hanap pa tayo mga kalitar. Alam niyo mga kalitar, na. Alam niyo mga kalitar, ilan na yung nakita ni Jai? Kasi nagbukod kami ng daan. Eh hindi ko mai-video kasi nasa kabilang bakod siya. So mamaya na lang natin ipakita, no? Yung kung ano muna yung makikita natin ngayon, yun na lang muna ipakita natin. Para makakita pa tayo. Ano? Pero pagkin kaya yan. Ayun guys, medyo inabutan na tayo ng ambon at hindi na kami magtatagal dito sa aming hanapan. Kaya uuwi na tayo. So tingnan na lang natin yung mga nakita natin na ilang piraso. Yung, yung iba hindi na namin kinuha mga kalitar. Ito ba ako dati doon? Oo nga, yung malaki. Ay, yeah, mga kalitar, uwi na kami. Ah, ah, pagkakabanas. Sobra. Malaki kayo nakita.
Hindi nga ako.
Kinuha mo yung tigil item?
Hmm, mare.
Saan? Oo. Ka-item?
Mare yung tinabi ko.
Tikurente.
Pitik kuryente eh. Wala na iba dyan.
Kaya malaki. Kaya malaki-laki.
Saan?
Yung Tagalog.
<laughs> Tagalog eh.
Sung Tagalog yan. Parang sungkabang kulay, ano?
Hmm. Mare kita na.
Andiyan, ako tingnan na dyan.
Oh, ito mga nakita ni Potpot.
Wala lang maganda ko nakita eh. Kaya.
Oh, parang sunggab ang kulay pero pula pusod. Nasaan yung ano?
Lalaban na yun.
Ano ba? Laban agad?
Pero oh, medyo maganda.
Ay, yung ito malaki. Oh, ano, maganda ano, matingkad.
Makapal.
Grabe guys, sorry.
Makapal.
Oh, ayan. Yan yung nakita ni Jai sa likod ng ano, bakod. Hmm? Yung iba, hindi niyo na kinuha.
Tatatlo lang yan.
Meron pa dyan? Ayun. Oh, maglalaban yan.
Kanipis.
Manipis pala yung isa, pula.
Ang ganda nun.
Ano na?
Sino nakita nun?
<laughs>
Yan.
Hmm, hindi na kami masyado nakapaghanap, mga altar. Umulan.
Garn garning garni labi eh.
Oh, meron pa rin dito. Itim.
May garna din nga. Hindi ko na nakuha.
Yung pa rin at yun eh, ang kulay.
Sino ba yo?
Hmm. Saan?
Ito panalo pala ito.
Oh, putput na pala, wala pa ano agad.
Ang palaban na.
Manalo talaga itim mo.
Ako, nalaglag.
Yun eh.
Wala, wala masyado kami nakita mga altar. Hindi namin pinagkukuha.
Meron pa. <laughs>
Kalis?
Buhay ito eh. Padami nga lang yan.
Si Putput, si Putput lahat yung nakinabang mga kalitar. Si Jai, meron si Jai na ayos isa.
Akin ngayon.
So, ayan mga kalitar, hanggang dito na lang muna yung videos natin. Ha? Talagang napakabanas, sobrang banas. So, update lang ako mamaya mga kalitar sa pinalipad natin, yung sa kabilang vlog natin. No? So, update ko na lang doon kung lumilipad pa yung saranggola natin.